Huminto po kami dito mga bro, no, sa gilid na ito. At ito yung nakita namin na bato sa may maliit na sapa, maliit na waterfalls. At ito, hugis sapatos. Kung mapapansin nyo mga bro, ay hugis sapatos po talaga ang porma na itong bato. Malaking porma po na hugis sapatos. Ito po ay totoong treasure sign dahil tinira ito ng mga nag-contract dati dito sa highway. Galing po ito sa taas mga bro. At na rolling na po dyan sa ibaba. Doon po nila tinira yan sa taas. Kaya totoo talaga na may treasure. Hindi lang yan ang nakuha nila sa nag-contract ng mga Koreano dyan. Marami pa po mga bro sa area dito. Klarong-klaro talaga mga bro na treasure sign talaga. Napaka-legit na sign ito. Magaling talaga itong mga nag-contract na mga Koreano dito sa highway dito mga bro. Dahil na-retrieve nila lahat yung ano.